Ayan nga. Di ka man mag-dyan. Tapos balik ka lang. Picturean mo ako dyan, oh. O, dyan kita sa park. Tapos pabalik na lang kita. Albay Bay. Fishport Bagayan. Ha? Oh my God. Yun na yan. Balik na kita. Ha? Sain? Sa inutan? Manggan kita naman? Nagchat-chat si Vienna. Oh, wow. May parasira dyan. Oops.
Dapat mo ito maglaog.
Ha?
Hindi mo dapat ito maglaog.
Duman? Uto baga o Embarcadero de Legazpi oto o. Alam mo, try na. Dali na, iyo man sana yaw nakita digdi. Sabi ni Vienna, ma, nag-Jollibee ka mo, kami man darahan nindo. <laughs> Oh, roto ba kasi mga rider, oh.
Ha? Igdi, ma-picture-picture kita digdi siya nga bells ka talaga. Oh, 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 oh. Diretso! Dikit! Mapicturan mo ako duman sa ano. Don't tell me, may ka na naman planong picturean ako. Okay. Oh, balik na. Something ikot-ikot na. Picturean mo ako. Naman kita sa may nyug matukaw mo na. I love the view. <laughs> Magribok. Pamasbate ba yan sa Kabalyo? Pa? Tacloban? Source?
Marayoon pa to.
Patacloban?
Marayoon pa to.
Pasarsogon?
Pero sa bunya lang pa duman. Sala man ang nagyan ta.
Si Mayon Volcano nahihiya, ayaw magpakita. Legazpi. Oh my God.
Ano yung picture ang pangalan? Hindi ka nga niya.
Anong pangalan?
Ito mo ako.
Oh my God. Mayon volcano.
Muna na kayo. May sunod ako.
Pa. Halin mo yung helmet mo.
Sir.